Yan, good morning, good morning po mga lalabs. Dito po ako ngayon sa Marilos Garden. Ayan po. Ayan, ayan po ang view. Yan, ipapakita ko lang po sa inyo. Yan po. Yan. Dito po tumalapit lang po sa ano bahay ko. Ayan. Ayan, yung mga halaman niya. Ayan. Dito, ayan po. Ayan, may garden po sa likod. Sa bandang likod. Ayan po, may garden. Ayan, doon po sa dulo may miracle fruits. Ayan. Ayan, sa bandang likod yan. Garden po yan. Ito yung mga ano niya. Gulay niya. Ayan. Ayan, dito po. Ayan po yung tanim nilang dragon fruit. Yan, wala pang bunga. Ayan, maliliit pa. Bagong tanim po siya mga lalab. Ayan po. Yung ano niya, yung lemon. Ayan, yung lemon. Ayan. Ayan po. Ayan, yung mga talong. Ayan, namumunga yung talong. Ayan po, ito po yung Marilos Garden. Pwede po dito mag, ano, mga lalabs. Yung halimbawa may binyag, tapos dito yung binyo sa ano, pagkain. Ayan, mag, makita po ito dito ng ano, ng two hundred to one hundred to two hundred person. Yan, dito po. Tapos yung entrance dito, uh, pag umabot ka ng twenty person, yun, wala nang entrance. Yung babayaran mo din mo rin dito, ano, three five, ano, three thousand, tapos free na yung video okay. Yan, dami niyang gumamela. Ito, galing to sa akin yung gumamela nila eh. Yan. Yan po, galing po yan sa akin yung gumamela na yan. Yan. Doon siya sa akin ng ano, hingi. Yan, tapos, yun.
Yun, may C R po dito mga loves. Yan, C R. Yan. Ganda ng bulaklak na to, oh. Yan, oh, ganda ng bulaklak na yan. Yan. Yan, ang ganda ng bulaklak. Tapos ito, ang ganda ng ano nila, heart. May ano pa, may bumbil. Yan. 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 Yan, bonsai po. Malapit lang po dito sa bahay ko tong lugar na to. Yan, ito lababo. Yan, C R po. Yan nila C R. Yan, dito po ang area sa C R. Ito yan, lababo. Yan. And ito po yung panglaw sa amin. Ito, panglaw ang tawag dito sa amin. Yan, ang gaganda, oh. Ganda ng ano niya. Ito, ang ganda ng ano niya. Yan. Yan, ito native, native house.
Maganda po dito mga lalabs paggabi. Kasi ang mga ilaw na yan, nag-iilaw yan, yan. Paggabi, maganda dito paggabi. Gabi kay na may mga ilaw yan ng mga iba-ibang kulay. Yan po. Yan, puno ng ano yan, bayabas. Yan, tingnan mo. Yung puno ng bayabas. Tapos yung mga yung mga nakasabit na ilaw, umiilaw yan paggabi mga lalabs yan. Maganda dito paggabi. Yan. Ayan. Thank you so much for watching po. Yan po. Yan. Thank you so much for watching. Yan. Bye-bye po. Thank you so much for watching po. Yan. Love you mga lalabs. Thank you so much po. Bye-bye po. Ayan po. God bless you everyone. Don't forget to like and subscribe my channel po. Thank you so much po. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye.